Good morning, guys. Good morning. Dito tayo magja-jogging.
Hindi yan, ito. Ayun oh. Ayun, nakita mo?
Oo nga, ito nga, ayan o, ito. Ito, flex ko lang po. Yan yung sinasabi namin dito na Sea of Clouds. Nakita niyo po ba yan? Ayan. Yan. Yan yung bundok. Pero makikita mo yung mga clouds, mga fog. Yan, Sea of Clouds. Ito na po, pasikat na yung araw. At ito pa ang pinakamalupit na Sea of Clouds. Oh guys, tingnan niyo oh. Hindi niyo na makita yung bundok. Ay, nandito tayo sa tuktok. Yan guys, yan ang Sea of Clouds na sinasabi namin. See? Ang ganda. Puting-puti. Ang linis. Ito na yung araw. Pasikat na yung araw. Yes guys, yan ang Sea of Clouds. Kita niyo yan. Ito yung bundok. Mamaya, dyan kami mag-walking. Ganda guys. Punta tayo dun sa... Yan guys, punta tayo dyan oh. Jog, jog. Hala, hala, hala. Kasama na naman Oreo. Kasama na naman Oreo. Umulan kasi dito kagabi. Ayan guys.
Yan. Kita niyo yan, guys. Ang ganda. Zoom ko, zoom, zoom, zoom. Oh, para siyang dagat oh. Yung tuktok ng bundok lang makikita. Ni. Ayan guys, oh. Ah, kulay puti. At ang pinakamagandang view dito, ang view deck, Simmacbot View Deck. Yan ang tinatawag natin Simmacbot View Deck. Dito tayo guys, oh. Tara. Tara na. Yo! Ah. Pababa na tayo. Ito na ang hamog. Ha, ha, ha. Makapal na yung fog dito. Yes. What? Di makita. Hello guys, para ako nasa Baguio. Daming fog. Kapal ng fog. Ayan. Balik na tayo.
Ay! Ang galing naman! Ang galing naman! <laughs> Ang galing naman! Ang bilis! 10 seconds! Ay, ay. <laughs> Good morning! <laughs> Halika na, ba't nakahiga ka? Ah, punta kay Papa! Kay Papa! <laughs> Good morning! Ano, punta kay Papa? Bilis! Ay! Ay! <laughs>
Aga mo sir ah. Oo kaya?
Good morning! Ang kapal pa rin ng fog.
San Mariano raw, Sabado. Uy, yun! Uy, oh. Ah, San Mariano?
Tara, sarap yan. Kayo, bukas.
Bukas.
Ha?
Oo. Ayun o, ayaw. Ha?
Oo nga.
Ayaw, loko.
<laughs>
Loko na ito, ayaw.